Alam mo, kung di ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh.
Magandang araw mga kababayan at update po para sa ating mga OFW. Marami po sa ating OFW ang madalas ay hinahatid lamang ng agency diyan sa ating paliparan at hinahayaan maaga, matagal na oras ang inaantay bago makalipad at napabayaan. Minsan wala nang allowance pangkain mga kababayan po natin. Sa pagkakataong ito, isang travel agency naman na nagpapadala ng mga kababayan po natin sa Saudi Arabia ang aktwal na nahuli nga ni OWWA Administrator Arnel Ignacio mga kababayan po natin. Dahil ang pitong kababayan po natin na OFW na patungong Saudi Arabia ay maagang inihatid sa airport mga kababayan po natin at wala man lang allowance. Napabayaan, ika nga mga kababayan, buti na lang ay nagbisita nga itong si OWWA Administrator Arnel Ignacio at dito nakita niya at naitanong niya kung bakit nag-aantay sila at anong oras ang kanilang flight. Maaga pa lang ay iniwan na sila sa airport mga kababayan po natin. Kaya nga naman ay tinawagan agad ni Arnel Ignacio itong travel agency. Naku po, napakapabaya nga umano mga kababayan na hindi pa nga napalipad, hindi pa nga nakarating sa kanilang destination ay pinapabayaan na. Kaya nga naman gusto niya na dapat ay bigyan ng leksyon ang mga ganitong klaseng travel agency, yung nagpapadala nga ng ating mga kababayang OFW. Naku po mga kababayan po natin, lalo pa naman ito ay Saudi Arabia, mahigpit na bansa po yan mga kababayan po natin. Kaya dapat bigyan talaga ng atensyon nitong travel agency ang ating mga kababayan.
Alam mo, kung di ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh. Nakakahiya kayong agency kayo.
Pasensya na, sir. Bali, kukuhanin na lang
Hindi, ang gusto ko paliwanag, hindi pasensya. Kumita pa kayo sa kanila. Alam mo, kung di ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh. Eh, uto-uto naman to mga to. Pinag-t-shirt nyo pa ng terno-terno. Nakaupo doon sa labas, mukhang mga tanga doon. Tama ba naman pagtrato ng ano yan? Kumita na kayo rito eh. Nakakahiya kayong agency kayo. Sino yung staff mong irresponsible na naghatid dito? Ito lang.
Sabagay ganun talaga mga kababayan po natin. Minsan ang mga travel agency ay pinapasuot ng pare-parehong t-shirt. Minsan may pangalan pa ng travel agency. Minsan ang folder may pangalan ng travel agency para ma-identify umano mga kababayan po natin kung anong agency po sila. Lalong-lalo na, I think itong mga kababayan po natin ay mga first timer. Ano? Kaya nga naman na wala silang alam, kaya nag-antay sila ng napakatagal at hindi nila magawang magreklamo dahil malamang ay kailangan nila talaga, kailangan ang trabaho, kaya tiniis na lang nila matagal na oras sa pag-antay at kahit gutom. Kaya kasi ang binigay umano mga kababayan is 1,500 I think yan ata ang allowance at wala pang hotel yan, mga kababayan po natin.
Ang tanong ko sa iyo ha, bago ko ibaba yung telepono. Bago ko ibaba yung telepono, tanong, ito ang sagutin mo sa akin ha. Manila pa lang itong pinadala ninyo, hindi nyo na maasikaso. Padadala nyo pa ng Saudi Arabia. O, ano nga yung paliwanag mo ro? Ano rest assured, rest assured? Hindi nyo ako kayang paikutin sa ganito. Alangan naman ako maghanap ng number ninyo. Eh, yun ang binigay nyo sa kanilang number. So, sila na naman ang may kasalanan? Okay. Out of coverage, out of coverage. Ay, naku, puro kayo alibay. Tapos, nung nalaman nyo na ako nakausap, natataranta kayo, tawag kayo ng tawag sa kanila. Nagbibigay kayo 1.5, di ba kayo nahihiya niyan? Di ba nakakahiya kayo? 1.5? Kayo ang naging problema. Wala namang problema sa kanila eh. Sumusunod lang ito mga to sa inyo eh. Kayo yung irresponsable. Puro ka, andyan na, andyan na ba? Hindi nyo nga ako naunahan eh. Hindi na umandar yung 30 minutes mo. Alam mo, unang-una ito, isipin mo. Tao ang pinapadala mo. Tao. Kung ano mangyari rito, hindi ito produkto. Tao to. I-hotel nyo to. Pag ako nagbayad ng hotel nito, maniwala, kasi kaya namin bigyan ng hotel ito. Kaya bilisan ninyo because the moment na kami ang umasikaso nito, patay kayo. Galingan nyo.
Po, ganitong mga opisyal dapat ng gobyerno po natin ang ganito ang ugali, mga kababayan po natin, talaga on hand sa kanilang trabaho. So bagay talaga itong si Arnel Ignacio, mga kababayan po natin, sa mga OFW. Dahil alam naman po natin na ang hirap ng dinadanas po. Ako, OFW po tayo ng 14 years. Hirap ng dinaranas po natin, lalo na sa ibang bansa. Eh kung wala kang masasandalan na opisyal ng ating gobyerno na handang tumulong, napakahirap po. Buti na lang nandito po si Arnel Ignacio, mga kababayan. At ngayon ang agency na ito, nako po, malamang ay mananagot ito dahil kita naman po ang kanilang kapabayaan na ginawa. So halos isang araw na mag-aantay sa airport. Nako po.
No? Gaano katagal na ba itong agency nyo? Matagal na pala, ito lang hindi nyo makaya. Wala naman kayong kakwenta-kwenta. But I will wait for an explanation. Otherwise, sinasabi ko sa inyo, you will be in big trouble. Ang sinasabi ko, ginagawa ko. O ikaw, o, ano, di ba tama ako? Kanina ko pa kayo sinasabihan eh. Sabi ko, kung ready kayo dyan, tingnan mo yung agency ninyo. Ito pala sa Maynila, hindi na kayo kayang panagutan. Diyos ko, lalakas ng loob nito mga
Kami po yung sa Pinoy Overseas, sir.
Hindi kayo sa akin hingi, wala sa akin, wala kayong kasalanan. Tingnan niyo yung mga itsura nito. Pinagsuot-suot niyo pa ng terno-terno t-shirt, ginawa niyo ng tanga doon sa labas. Bakit humingi ng pasensya? Ang hinihingi ko, paliwanag. Bakit yung ginawa yun?
Actually kasi, sir, pinaaga lang po namin kasi nag-aalala lang po kami na baka bumalik.
Dear, kung nag-aalala kayo, dapat sinamahan nyo. Iniwan nyo dun sa labas eh.
Pasensya na, sir. Bali, kukuhanin na
Hindi, ang gusto ko paliwanag, hindi pasensya. Bakit nyo ginawa yun? Alam ko na yung pasensya, bakit nyo nga ginawa yun? Ngayon, tatanungin kita, sa'yo ko gawin yun.
Hindi, sagutin mo. Sa'yo ko gawin yun. Ikaw galing, ito nga, galing Isabela, kung saan saan yung nadampot na probinsya. Wala namang kamalay-malay, iniwan nyo doon. O ano mararamdaman mo?
Hindi rin po maganda, sir.
Oh. Diba? Pero ginagawa nyo, kumita kayo rito. Tapos dadalhin nyo ng Saudi Arabia. Manila nga lang, hindi kayo makaresponde na mabilis. So ano gagawin nyo ngayon dito sa mga to?
Bali, i-hotel na lang po namin sila, sir.
Alam mo, kung kayo lang responsable, di sana man lang nag-coordinate kayo sa amin.
Actually, sir, nag-advise naman po kami, sir, na i-try po yung OFW lounge kasi nakita po namin.
Paano nga nilang, ano, oo nga, para sa kanila. Eh, paano makakapasok yan? Eh, alas 7 pa ang flight. Dadaan pa ng immigration yan. Di ba matagal na kayo nagpapadala? Huwag mo sabihin hindi mo alam yun. Eh, siyempre, malay ba nito mga to kung paano kumausap ng mga gwardiya rito? Simpleng kapag kakapwa tao. Alam mo naman ikaw mas nakakalamang ka dito sa mga to. Di ba? Kitang-kita pa lang sa gayak mo, lamang ka. Pero ba't gaganunin mo sila? Kumita pa kayo sa kanila. Mali eh. Sobrang mali. Nag-iwan kayo ng pitong tao sa airport. Di ba dapat handa kayo sa kung anumang event ang mangyari?
Tama po kayo.
Ano ulit name mo?
Rachel po, sir.
Ah, ikaw yung nasa telepono kanina. Galing-galing na operations manager.
Pasensya na, sir.
Ito lang, pitong ano lang, hindi na ma-handle. Kung ito hindi ko nakita, hindi namin nakita to, ano nangyari dyan? Ah. Hindi, pasensya. Ano ba naman nakipag-coordinate kayo na naihatid natin doon, pinapakain namin doon, kahit maghihila tayo mga yan doon, okay lang. Eh, iniwan nyo sa labas.
Yon, isang katutak na sermon ang kanilang inabot kay Arnel Ignacio, mga kababayan po natin, dahil sa kapabayaan. Naku po, sigurado ay mabibigyan niya ng warning itong travel agency na ito. Kawawa din ang mga kababayan po natin na nag-aantay ng halos buong araw. Naku po, iniwan sa labas. Napaka-init pa naman, mga kababayan po natin. So ngayon, at swerte lang talaga nila, masasabi natin, dahil nakita sila ng OWWA dyan sa labas, mga kababayan po natin. So ang kagandahan nito kay Arnel, simula pa noong kay dating Pangulong Digong, ay talagang tutok siya sa kanyang trabaho at buti naman ay hindi nga siya pinalitan ng Administrasyon Marcos, mga kababayan po natin, dahil kita naman po natin kung gaano siya kasipag magtrabaho. Kasi kung papalitan ito, ay baka mamaya ay patulog-tulog ang papalit dito. Kawawa naman ang mga kababayan po nating OFW. Yan po yung ating update, mga kababayan. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Maraming salamat.